I start with a few notes and then I turn into a melody. Write me some lyrics and sing a sweet, soft harmony. Lay down some rhythm and let me find a groove. And I'll tell your story. You see, that's what I do.
Hmm?
I am music. I am a song. Been with you down every road you've ever traveled on. Helped you dance, watched you cry. I'm the soundtrack of your life. And when everything is gone, we'll still sing along.
Yes.
I am music.
Alright. Pwede na tayo matulog dito.
I am a song.
Kasya na tayo dito. Ano?
I am the keeper of every memory. Every smile and every tear becomes a part of me. And I'll never forget you. No, no, I'm never gonna let you go. 'Cause you see my stage, my stage is your soul. I am music, I am a song. Been with you down every road you've ever traveled on. Helped you dance, watched you cry. I'm the soundtrack of your life. And when everything is gone, we'll still sing along.
Pa. Ay.
Yeah, I am music. I am a song. There would be more love if everybody listened to me.
Paglabuan no.
Why do you think God gave
Namin i-set up yung aming camp and yung aming tent. So pabaga na rin at nag nag-ready na rin ako ng gatong ng uwaw kanina.
Ayan. So hindi ko alam kung sasakto na to. Kasi baka umulan. <laughs> Yun yung inaalala ko talaga kapag umulan. Paano na ang buhay. So okay lang kahit anong mangyari kasi pinasok namin to eh. Kung mababasa, mababasa. Lalamigin lang naman. Hindi naman siguro kami mamatay. Huwag lang magkaroon ng matinding baha galing sa bundok at kami ay mabasa. <laughs> Ano din kami ng biglaan. Huwag naman. Magkakape muna kami mga idolo.
Merienda muna, alas tres na. Break time.
Ga. Parang, parang gabi na yun. <laughs> Parang mag-aalas singko na eh. Maaga pa, alas tres pa lang mga idolo. Mukhang nagbabadya lang talaga yung ulan. <laughs> Makulog.
Makulog siya, makulog. Promise.
Pero maging handa na lang tayo sa pwedeng mangyari. <laughs> Kung matutulog tayo ng balog, eh gusto natin to eh.
Basa.
<laughs> Ginusto mo yan eh, hindi mabasa ka.
May experience ko na yung pinapanood ko sa YouTube.
<laughs> Ano yung brother?
Ah, camping in raining.
<laughs> Napapanood mo lang sa YouTube, ngayon tayo na gumagawa.
Ginagawa na natin.
Buti nga ngayon, mahirap yung ganun talaga ah, yung umuulan ah. Pero yun kasi, planado, nakaset, oo, set up sila, nakaset up sila.
Prepare, prepared yun eh.
Tayo, kung uulan, yari talaga tayo. <laughs> Kasi hindi tayo handa, yari talaga. Nagkaroon pa ng time, kainaman maligo dito mga idolo.
Malalim.
Ha?
Ah, medyo malalim.
Oo. Yan. Isa siyang maliit na paliguan mga idol. Ayan. So, running water. Galing sa bundok. <laughs> Kainaman mga idolo. Ganito yung mga simpleng mga galawan lang para anti-stress. <laughs> Alright, makiisa ka sa gubat. Pagkagising mo sa umaga, kita nyo yun. Ayun o, labuyo. <laughs> Mangangati ako. <laughs> Kita nyo ba yan? Mukhang napakasarap maligo habang nagkakape. <laughs> Medyo ulan na pero ganun talaga. Maaga pa naman eh. Alas tres pa lang pero parang feeling ko mag-aalas singko na. Pero pawis na pawis na din naman ako. Maglulublob muna ako sa ano, sa ilog. Ilog ba to? Batis.
Ilog na to.
Ilog na to. Sasarap nito habang nagkakape oh. Woo!
Ay, pre, ang lamig! Ang lamig, pre, kamo! Ay, ang lamig! Ay, ang lamig!
<laughs>
Woo! Talaga naman. Parang ang bagong pinang parang ang bagong pinanganak dito. Parang ang laging bagong panganak. Sarap maligo, pre.
Pa- Pag-iisipan ko pa.
Ah. Ah. Woo, sa mga sa mga busy sa trabaho, mag-day off kayo. Aba, mamundo kayo, subukan niyo naman, aba. Woo! Ay, ang dumi. Mabilis lang umaano yung tubig niya, no?
Hindi, pagka kwan yan, pag nabulabog mo na, malakas naman yung agos eh.
Bagay, running water naman, mabilis din nawawala.
Oo, ma- ma- malakas yung agos eh.
Madami pa siyang ano, pero kain naman. Panalo. Ew! <laughs> Eh, yung ano, yung mga yung Nigeria na mga nag-ano.
Million, oh, yung mga bata, million dish yun.
Woo! Napakasarap niyan. <laughs> Di bagay. Fresh from the sea, mga idolo. Meron pang talakitok. Talaga naman. <laughs> Ito. Ayun no. Takte, minantsahan. Bakit mo minantsahan, kuya?
<laughs> Parang masarap. Parang mas mahirap. <laughs>
<laughs> Ito pa oh. <laughs> Oh, aray. Kaya magtai tayo nito. <laughs> Oh, mga idol, ito yung mahiwagang bukal dito. Yan. Sariwang sariwa. Lasang mineral water. <laughs> Ouch! Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba ba yan? Takko. Aba.
Ay, kasarap kurutin.
Ay, kasarap kurutin. Ano ba, are? Ay, kain naman. Ayan, inihaw. Meron pang lechon. Ito ang pinakamalakas dyan. Bakoko. Di kaya tayo ma-high blood nito, pre.
Minsan lang naman.
<laughs> Mm.
Ah, mag-inom muna tayo.
Tang, hindi ka, pagka naka ano ka na, hindi ka na makakain nun, sabay na. Ito ka, oh. Pre. Ito ka mo po. Eh. Ay! Apo kulas. Woo! So mga idolo, kakain muna kami ni Master Chris. Ayan. Simpleng kainan lang mga idol. Shoo. Oh shoot. <laughs> Sarap talaga kumain sa gubat eh, no? Itong galawan mo. Mukbang. Mukbang. So yun mga idolo. Tapos na kami kumain at ito pa, may madami pa natira. Ito nga pala yung kwarto na gagamitin namin. Hapon na talaga, mag magmamadilim na. six, six na pero medyo maliwanag pa rin. O, ito. Ito yung aming higaan. Medyo madilim. Yan. Alright. Lawak. Shoutout nga pala kay Master Laking Dagat. Alright. <laughs> Ito na oh. <laughs> Gamit na gamit. Alright. Hindi talaga kami prepared mga idolo dahil wala kaming dalang flashlight. Kain naman din sana dito mga idolo kasi ang lakas ng lagaslas ng tubig. Ito sa pinaliguan ko. Meron dito mga suso, susong palipit, mga hipon, igat. Sarap sana mangilaw. Wala la, hindi lang talaga handa. So, brother, naka-experience ka na ba ng ganito sa gubat overnight?
Yo, dati, bata-bata pa ako.
Dati.
Ngayon, ngayon lang uli na ulit.
Wala naman, wala naman lumalabas na mga aswang ganun.
Walang aswang, ahas. <laughs> Malamang.
Ahas, oo, yun yung mga kinakatakot natin. Ahas, baboy ramo, ano pa ba, wolf, tiger, lion, o kaya crocodile.
<laughs> Wolf.
Naku, huwag naman <laughs> sana. Gubat to, malayo tayo ma ano, di tayo kaagad maliligtas. Pero tiwala lang, dito na rin kami mga idol mag ano, bonfire sa lugar na to. Kaya lang namin dumilim, tapos kwentuhan, paantok para alright. So yun mga idolo, simpleng buhay lang dito sa probinsya mga idol. Kain naman yung mga ganitong pagkakataon, lalo na kapag ka, uh, alam niyo naman, busy tayo sa mga kanya-kanyang buhay, sa trabaho. Anim na, anim na araw na nagtatrabaho, kaya kung may pagkakataon ka sa mga ganitong klaseng lugar, go for it. Kasi minsan lang, para ma-experience mo din. Kung saya kaya, quality, padilim na. Prepare ko na mga idolo yung mga kahoy para sa bonfire, bonfire. So yung ganitong kalaki, sana tumagal. Ay, ito na mga idolo, madilim na. Alright? <laughs> Madilim na! Nakakatakot! Alright. Enjoy life.